Muling sumiklab ang gulo sa Democratic Republic of the Congo matapos sakupin ng March twenty-three o M twenty-three Rebels ang Goma, ang pinakamalaking lungsod sa silangang bahagi ng bansa. Sa gitna ng krisis, nagsagawa ang Red Cross at health workers ng mass burial para sa isang daan at dalawampu na bangkay nitong February three dahil napupuno na raw ang mga morgue sa lungsod. Ang M twenty-three ay binubuo ng mga dating sundalong Tutsi na tumalikod sa gobyerno ng Congo. Matagal nang inuugnay ang grupo sa Rwanda na ayon sa United Nations ay nagbibigay ng suporta sa kanila sa pamamagitan ng armas at tauhan. Simula nang masakop ng M twenty-three ang Goma, umabot na sa seven hundred seventy-three ang bilang ng mga nasawi habang halos two thousand eight hundred na ang nasugatan dahil sa patuloy na labanan. Halos kalahating milyong residente naman ang napilitang lumikas. Ayon sa Red Cross, malaki ang hamon sa pagbibigay ng maayos na libing dahil sa kakulangan ng lupa. Bukod dito, apektado rin daw ang mga morgue dahil sa pagkawala ng kuryente, dahilan upang mas mabilis maagnas ang mga bangkay. Nagdeklara ng ceasefire ang M twenty-three nitong February four, ngunit ayon sa United Nations, patuloy ang pag-atake ng grupo sa ibang bayan. Nakatakdang pag-usapan ang gulo sa isang regional summit sa February seven to eight kung saan dadalo ang mga leader sa Africa. Para sa iba pang content, i-follow lamang ang social media pages ng News five.